Magandang araw, ako po Sir Tim. Madalas po nila akong tawagin Sir Pogi. Yan po mga certificate mamaya ibibigay sa parangal sa Kagawad Kanluran. At yan po mga teachers, naghahanda na po, nagpapa-makeup dahil sila po ay bibigyan ng parangal at yung iba naman po ay sasayaw. At andito na po kami sa venue. Siyempre, pagkatapos ng venue, diretso na kami registration. Hindi po yan si Daniel Padilla, kamukha ko lang po. Yan po ang aming venue para sa mamayang ganap. At siyempre, andyan yung mga punong abala. At ang isa sa mga pinaka-busy talaga ay si Ma'am Paula. At nandyan si Sir Ralph, Consel Jobert, si Ma'am Aida de la Vega, at siyempre, si Congressman Buhain in the house. At yan po ang aming mga kasamang guro sa aming table. At siyempre, kami susunod, papalit na kami ng damit. Yan po. Tatanggalin ko na po ang aking sombrero at ang aking pangmalakasang shade dahil ayoko nang umeksena mamaya sa sayaw. Yan po, kitang-kita nyo naman. Mukhang sabay-sabay. Mukha lang po yan, malayo ang kuha. At siyempre, kami napagod. Tara kumain. Sa ibang araw, babalitaan ko ulit kayo. Paalam!